Welcome to National Museum. Ang Pambansang Museo ng Pilipinas ay ang opisyal na repositoryong itinatag noong nineteen oh one bilang museong pangkasaysayang natural at pang-etnograpiya ng Pilipinas. Ang gusali ay matatagpuan sa tabi ng Liwasang Rizal, malapit sa Intramuros, Manila. Dinisenyo ang gusali ng isang arkitektong Amerikanong si Daniel Burnham noong nineteen eighteen. Sa ngayon, ang gusaling iyon na dati ring nagbahay sa Kongreso ng Pilipinas ay ang kinalalagyan ng mga dibisyon ng mga sining, mga likas na agham at iba pang mga dibisyon. Kabilang sa mga pag-aaring yaman nito ang bantog na spoliarium ng makabayang si Juan Luna. Ang spoliarium ay ipininta ng kilalang mahusay na pintor na si Juan Luna. Ang spoliarium ay ipinasa ni Juan Luna sa Exposición Nacional de Bellas Artes noong eighteen eighty-four, kung saan ito ay pinarangalan ng gintong medalya. Noong eighteen eighty-six, ito ay ipinagbili sa Diputación Provincial de Barcelona sa halagang twenty thousand pesetas. Iba't ibang sining at mga likha ang makikita mo rito. Halika kayo at tingnan pa natin ang mga likhang sining na makikita rito sa museum.
Kala namin meron pa sa first floor hanggang second floor lang pala.
Bye for now. Thank you for watching.